Kailangan na natin pag-usapan to. Ang pinakadelikadong sitwasyon para sa mga marino. Kung marine engineering ka, para sa iyo ang video na to. Advanced knowledge bago ka sumampa ng barko. Ako si G, engineer sa barko. Nung oiler pa ako, may nakasama akong kadete. Masipag, desididong matuto. Madalas kong kasama sa kainan yon. At siya din yung kasama kong magbuhat doon sa may gym sa barko. Siya lumaki, ako hindi. No? So, unfair talaga minsan yung mundo. Anyways, isang araw, bigla ko na napansin para siyang matamlay. Parang wala siya sa mood, parang ganun. Basta may something na naramdaman ako sa kanya na parang iba si Cadet ngayon ah. Parang may dinadala ah. Well, hands lang yun, so wala talaga akong idea. Tapos, mga ilang araw na nakalipas, tahimik talaga siya. Di yun yung usual na kadete na kasama namin. Iba talaga. Tinanong ko na siya ngayon. Det, kamusta? How's life? Di, joke lang. Det, ano balita? Kamusta? Sabi niya, okay lang. Ganun sabi. Di ka mukhang okay. Ano nga? Anong nangyari? Parang wala ka sa mood araw-araw. Doon na siya, pumiyok. Hindi, joke. Doon na siya nagsabi. Nag-aantay lang pala siya na may magtanong. Namatay daw yung tatay niya. Yun yung unang problema niya. Di gulat ako ngayon. So doon ko na naintindihan. Kaya pala siya ganun. Tahimik, malungkot, matamlay. Sabi ko sa kanya, so anong plano mo? Uwi ka o hindi? Ganun naman kagad yan. Kung ang nawala, either mother, father o kapatid, pwede kang umuwi. Dahil tatay niya yung nawala, pwede siyang umuwi. Kaso may pangalawang problema. Hindi niya dala ang yung apelyido ng tatay niya. Dahil hindi kasal yung nanay at tatay niya. Bakit? Kasi nga, hindi sila ang legal na pamilya. So yun yung pangalawang problema. Pangatlong problema ay 2 months pa lang siya sa barko. Siya yung panganay. So madaling salita, siya yung bubuhay doon sa pamilya niya. Nakuha niya ng sitwasyon. Ibig sabihin, wala pa siyang masyadong ipon. So ang sabi ko sa kanya, ano, uwi ka o hindi? Pag umuwi ka, magkano lang yung dala mo? Sigurado ako, hindi kakasya yan. Kung ako sa sitwasyon mo, hindi ako uwi. Dahil habang nandito ako sa barko, makakapag-support pa ako financially. Pwede namang tumawag o mag-video call. Dahil for me, yung sitwasyon niya, hindi siya ina-allow na umuwi. Kung makauwi man siya, sigurado maghihirap lang din sila doon. At hindi natin alam kung makakasampa siya agad-agad. At ang sure lang na pwede niyang gawin is mag-stay dito sa barko. At sinabi ko sa kanya, yung tatlong bagay na to, nung nagdesisyon na siya mag-stay sa barko. Ang be alone, iwan sa kabina, at isulat sa papel. Yung tatlo na to, ang personal ko rin ginagamit sa buhay ko. Pag naabutan ako ng mga ganong klaseng sitwasyon, pwede rin to pagka iniwan ka ng jowa mo or ikaw yung nang-iwan, kasi for me, iniwan ka o ikaw nang iwan, parehas lang yun, masakit. Okay? Ito ang unang dapat mong gawin pag naranasan mo ang pinakadelikadong sitwasyon sa barko. Be alone. Una, alamin mo kung anong klase kang tao. Dalawang klase ang tao. Yung taong maboka o yung taong tahimik. Kung madaldal ka, gusto mo lagi may nakakausap, mahilig ka sa chismis o mahilig ka makipagkwentuhan kahit anong kwentuhan, ikaw ay extrovert. Mas energetic ka pag nagsasalita ka. Yun ang extrovert. Ngayon, kung ikaw yung pangalawa, introvert, ikaw yung taong pag nagsasalita ka sa harap ng maraming tao kahit sa mga tropa-tropa, nadidrain yung lakas mo at kailangan mong umalis sa sitwasyon na yun saglit para ma-recharge yung sarili mo. Ikaw ay introvert, ang taong tahimik at mas preferred mong solo ka lagi. Ngayon, kung ikaw ay extrovert at nasa ganyang sitwasyon ka, Ang gawin mo, maghanap ka ng mga kausap mo. Hindi mo naman kailangan sabihin sa kanila kung ano sitwasyon mo. Kailangan mo lang meron nakakausap. Kahit ano topic yung pag-usapan nyo, na maramdaman mo lang na may kasama ka. Yun ang dapat sa'yo. Ngayon, kung ikaw naman ay introvert, ang gawin mo, doon ka sa kwarto mo. I-process mo yung emosyon mo. Huwag mo i-distract yung sarili mo sa kahit ano. Tulad ng panonood ng pelikula, pakikinig sa music, o kahit ano pa man. Maupo ka lang dyan. Kung gusto mo umiyak, umiyak ka. Gusto mo tumawa mag-isa, tumawa ka. Doon mo ibuhos. Ramdamin mo lahat ng lungkot na yan. Dahil yan ang pinaka-best action na pwede mong gawin para mas madali mo mag-get over yung mga emosyon na dumapo sa'yo. Yun ang para sa akin. Pangalawang dapat mong gawin pag nasa pinakadelikadong sitwasyon ka, nararanasan mo sa barko, iwanan sa kabina. Anong iiwanan? Ang iiwan mo sa kabina mo o sa kwarto mo ay yung problema mo. Kahit anong problema pa man yan. Lahat ng stress mo, lahat ng anxiety mo, lahat ng iniisip mo. Labas mo ng kwarto mo, iwan mo lang muna dyan. Huwag mong dadalhin sa engine room. Huwag na huwag kasi hindi ka makaka-focus. At ang taong walang focus, napakadelikado niyan. Maaaring madulas ka dyan, mabagok ang ulo mo, mamit mo agad si San Pedro. Delikado yun. So pag oras ng trabaho, trabaho. Pag oras ng pahinga, pahinga. Oras ng lungkot, maging malungkot ka dyan sa kabina mo. Huwag sa trabaho. Dahil mamaya kakaisip mo nakakaisip ng problema mo dun sa Pilipinas, ikaw ngayon ang naging problema nila. Mas lumaki ang problema mo, di ba? So mag-focus ka pag andun ka na sa baba o nandun ka na sa trabaho. Pangatlong dapat mong gawin pag nasa pinakadelikadong sitwasyon ka sa barko, isulat sa papel. Pag andyan ka na sa sitwasyon na yan, may nangyari na, for sure, hindi ka makakatulog. Hindi mo kayang matulog. Bakit? Ang dami ng iniisip mo. Punong-puno itong isipan mo, mabigat pa pati dibdib mo. So, anong dapat gawin? Hindi ka pwedeng hindi matulog. Ngayon, ang paraan para ka makatulog ay dapat mo tanggalin lahat ng mga iniisip mo. Paano? Sa pamamagitan ng pagsusulat. Lagi niyong tandaan, yung papel at notebook ay isang pinaka-powerful mong tool sa kahit na ano pa man ginagawa mo sa buhay mo. At gamit na gamit mo yan sa mga oras na yan. Ngayon, ganito gawin mo. Pag napansin mo hindi ka makatulog kasi ang dami mong iniisip, malungkot ka o kung ano man, umupo ka, kuha ka ng ballpen at papel. Lahat na nasa isipan mo na paulit-ulit lang tumatakbo sa isipan mo, isulat mo. Tapos humiga ka ulit. Ngayon, pag higa mo, pag meron pa rin umuulit-ulit, kunin mo ulit, isulat. Ngayon, pag nasulat mo na yan, nabawasan na yung nasa isipan mo, nandun na sa papel. At once na nasulat mo na sa papel, humiga ka na at mas malaki yung chance ang makakatulog ka na. Kailangan mo matulog dahil wala ka sa bahay, nasa barko ka. At araw-araw may trabaho dyan. Ngayon, lagi mong tandaan, sa barko, wala yung nanay mo, wala din yung tatay mo, pati mga kapatid at kaibigan mo. Walang ibang mag-aalaga sa'yo dyan, kundi ikaw lang. Alagaan mo na mabuti ang sarili mo. Yan ang mga tatlong tips na maibabahagi ko sa'yo na pwede mo magamit pagsampa mo ng barko. Sa 12 years ko na rin pagbabarko, napansin ko marami mga marino ang hindi marunong o hindi alam yung ganito mga pamamaraan. Kaya ang nangyayari, sa oras ng trabaho, ang iinit ng ulo, yung inis o galit nila o stress nila sa mga kani-kanila ng mga pamilya, nadadala nila sa trabaho at minsan nasisigawan yung mga kasama nila at doon nagsisimula ang gap at hindi maganda samahan sa barko. So ikaw na alam mo na to, iwasan mo yung mga yan. At sigurado akong mas magiging maganda kahit papano na magiging experience mo sa barko. Malinaw? Ngayon kung nasa sitwasyon ka na hindi ka na mahilig mag-share ng kung ano-ano sa ibang tao, sali ka sa Bago Marino Group. Dito mo ikwento yung mga nangyayari sa'yo. Piliin mo lang doon yung post anonymously para hindi ka makilala ng mga taong nandoon. At sa ganung paraan, kahit papano, mabawasan man lang yung dala-dala mo. Dahil sa totoo lang, walang ibang tao ang talagang makakaunawa sa atin, kundi tayo-tayo lang din. So tayo-tayo na rin ang magtulungan. So sali ka na sa Bagong Marino Group. See you. At lagi mo tandaan, ang buhay ay weather-weather lang. Lagi may dalawang sides, ang masaya at malungkot, ang araw at gabi. At pag nandiyan ka sa ganyang sitwasyon, lagi mo tandaan, nasa gabi ka ng buhay mo. At alam naman nating lahat, tuwing may gabi, siguradong darating yung umaga. Kapit ka lang, darating din yung umaga ng buhay mo. At sabi nga sa Biblia, there is a time for everything. May oras sa saya, may oras sa lungkot, may oras sa kapayapaan, may oras ng gera. At hindi natin mapipigilan lahat ng ganyang mga bagay. At walang kung sino man ang makapigil sa mga ganyang pinomeno. Ang atin lang ay kung paano tayo mag-respond sa mga ganyang sitwasyon. At kung nandiyan ka sa sitwasyon na ang gabi ng buhay mo, respetuhin mo yan. Maglaan ka ng oras, ramdamin mo yan. Sigurado ako, mas mabilis kang makaka-move on sa kung ano man dinadanas mo dyan. At darating yung panahon na maaalala mo na lang yan nang wala ka na nararamdaman. Kung nakapulutan mo ng aral ang video na to, follow mo naman tong account ko. At dyan sa profile ko sa bio, andyan yung ibang accounts. Yung YouTube, Facebook, at yung Bagong Marino Group. At subscribe mo na rin. At muli, ako si G. Lagi mo tandaan, pag kaya nila, kaya mo rin. Yun lang.